Mapagpalang gabi, mga idol. Umpisa na tayo mamana, mga idol. Unang sisid natin, nakapana agad tayo ng isang danggit, mga idol. Hanap ulit tayo. At ito pa, isang danggit na naman. Puro danggit ah. Ayos to, mga idol. Pang-ulam na agad. At ito pa, isang kanuping sa pulga. Isang kanuping. Hanap ulit tayo, mga idol. At ito, ilak sapul. Ang ganda ng tama, idol. Ilak, idol. Pambinta to, idol. At ito pa, isang paru-paro. Dalawa. Sama na to sa pang-ulam, idol. Hanap ulit tayo, mga idol. Balikan natin yung kasama niya, idol, para may kapartner siya. Oh, sapul, dalawa. Huli natin. At ito pa, idol, isang bruha. Oh. Tatago pa. Hindi niya alam na nakita na natin, mga idol. Isang bruha. Sarap to inihaw, mga idol. Balik ulit tayo sa ilalim, mga idol. Hanap ulit tayo. At meron na namang isang danggit. Medyo malapad-lapad na rin to, idol. Hanap ulit tayo. Balik ulit tayo sa ilalim. At isang dalagang bukid ang ating napana, mga idol. Dalagang bukid. Ito ulit, mga idol. Isang kanuping nakasiksik sa ilalim ng bato. Dali. Sama na to sa pang-ulam, mga idol. Kanuping. At ito pa, isang baga. Oh. Pulang-pula, mga idol. Sarap ito inihaw. At ito pa, oh. Tatlong samaral. Alin kaya dito, mga idol? Idol. Takbo rin dalawa. Sayang. Unahin natin ito isa. Bali dalawa, idol. Dalawa ang ating nakuha. At ito pa. Sapul. Kanuping.
Hanap ulit tayo mga idol.
Wow!
Ito pa, samaral na naman. Tatlo. Sapul. Dalawa, tumakbo na. Ito pa. Sapul na naman mga idol. Hanap na naman tayo. Sayang yung isa, makita pa sana natin, no? At ito pa. Tumakbo lang pala ito sa buhanginan mga idol. Samaral.
Wow!
Ito pa idol, oh. Samaral. Dikit-dikit mga samaral mga idol. Ito isa. Ay, tanggal pa. Ito na lang kuyog o danggit. Sayang isa, nakatanggal pa. Tatlo sana. Dalawa lang ating nakuha. At ito pa, samaral na naman. Dikit-dikit ang samaral mga idol. Hari tayo mga idol. At nang tayo makarami. At ito pa. Dalawa at isa walang nakapana. Sayang. Ito pa. Isang purara. Sapul, purara. Kasama sa pang-ulam mga idol. Pang isang kaya kasama nito. Hanap ulit tayo mga idol. Ito pa mga idol, oh. Butas. Isang lapu-lapu. Ay kaso sa butas mga idol, wala na idol. Oh, hindi na nakuha. Ito na lang. Lapu. Sapul. Hanap ulit tayo idol. At ito pa, danggit. Sa lapad nito idol, oh. Saan pa kaya ang kasama nito idol? Oh, pa, danggit na naman mga idol. Sapul. Oh. Saan pa ito idol? Ha? Ito, samaral, oh. Kala mo'y patay. Sapul ka. Kala mo'y patay eh. Buhay pa pala. Samaral. Saan kaya kasama nito? Ito, sarap pang ulam o adobo agata. Katungan mga idol. Patka. Sa ulo mga idol. Pang ulam na to. Panggata mga idol. Ito masarap ito mga idol, oh.
Oh no!
Ito pa, sa bato. Sapul ka. Sa biyaya ng dagat mga idol, binigyan tayo at malinaw tuloy ang mga idol.